Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Meron tayong napakalaking surprise kararating lang sa bahay natin. Magugulat kayo, wow! So finally, dumating na. Mukhang ito ata yung gold play button natin. Meron na tayong silver play button sa YouTube uh, for one hundred thousand subscribers. Ito pang one million. Ah, matagal na namin hinihintay at thank you so much sa YouTube, Google, sa Amerika, sa pagbigay sa atin ng napakalaking award. Mabibilang lang kung iilan lang magkakaroon nito sa Pilipinas. Konting-konti lang po. So, tingnan natin ha. Bubuksan po natin. Okay, nakat na natin ha, Doc Lisa. Kwento ka. <laughs> Ano masasabi mo?
Nakaka-excite. Kasi ito talaga yung inaasam-asam natin, hinihintay-hintay natin.
Kaka-excite. Naku, baka mahiwa ka doon. Oo. Uh, hiwain natin sa kaliwa. Sige. Titingnan pa natin dito sa ilalim, ha. Okay, nakat natin. Sige. Uy, open na siya. Open na siya. Excited na ako. Bubukas na ba to, Doc Lisa? Ready to... Oops. Wala pa pala. Sarado pa rin. Excited. One, two. Wow! May letter na naman tayo. Basahin po natin. YouTube, you're bigger than Vancouver, you're bigger than Venice, you're even bigger than Las Vegas. So, marami daw tayo. one million subscribers. Yan. So, you've amazed us. Keep daring, keep dreaming big, and keep creating. You're the inspiration for everything we do. From YouTube, Susan, di ko mabasa, Wojcicki, C E O, YouTube. Ganda ng papel, ang tigas. Doc Lisa, kailangan ito yung papel mo, ha? Pe-frame natin to. And meron pa tayong, ano to? Credit card. Ano ba to? Ang ganda. Hindi ko alam ano to. Oh, Doc Lisa, tingnan mo na. Wow! Oh, Russell, nandito secretary namin. Ang ganda naman nito. Meron na akong katabi mamayang gabi matulog, ha? So, doon ka muna sa kabilang kwarto. Oh, Russell, tulungan mo ako. Ito, secretary namin, si Doc Lisa. Ang bigat! Ang bigat niya, grabe. Heavy. Okay. Di bali masira ang cellphone. Wag lang ito masisira. Naku, ang bigat niya. Ang bigat, parang hindi kaya kargahin. Wow! Pakita ko muna yung likod. Double ang ano, sasabitan, ha? And finally, wow!
Ala, uwian na. Ang ganda, Doc Lisa. Kita mo sarili mo, oh. Ano masasabi mo? O, basahin natin. The Gold Play Button presented to Doc Lisa, focus mo. Doctor Willie Ong for passing one million subscribers sa YouTube. Ah, papapicture tayo nakaganito. Ang bango siya. Ang bigat siya. Sa lahat ng award ko, ito pinakagusto kong award. Sa lahat ng award. Kasi, ano eh, from the U S, tsaka konting-konti lang ang parang God's will na ito yung parang may sign from heaven na tama yung ginagawa mo, tuloy mo lang. Kasi marami sumusunod eh. Tsaka libre lahat to. Libre nila. Kita nyo, galing U P S pa o America. Napakaganda. Yes, Doc Lisa, ikaw naman. Yes, Doc Lisa.
Baka kita si Russell.
Hindi, hindi, hindi.
So kakarating-rating lang po nitong ating Gold Play Button Award.
Ang bango.
Ito po ang pinakamataas o isa sa pinakamataas na binibigay ng YouTube. Napakahirap pong makamit nito, kaya masayang masaya tayo. Alay po natin ito sa ating mga YouTube followers.
Sa ating mga pasyente, sa lahat na nag-share, sa lahat na nag-comment, diba?
Maraming, apo, alay po namin sa inyo to kasi kung, kung wala kayo, hindi naman natin makukuha ito. Kayo po ang dahilan ba't nagkaroon nito.
Thank you so much. Salamat po. Salamat po. Ah, isang araw ito-tour ko to. Okay?
Ah, kasama natin yan sa tour.
Ito-tour ko to sa mga schools, sa hospital, sa barangay. Pwede kayo magpa-picture kay Doc Lisa, pwede magpa-picture sa akin, pero tingin ko mas marami magpapa-picture dito.
Mas gusto nila to, lalo na ng ating mga kabataan.
Uh, wala, wag lang babas. Ang tigas oh, solid talaga siya, gold siya.
Apo, lahat po ng pinaghihirapan ay may darating na kapalit tulad nito.
Hmm. Hindi tunay na gold. Nilaga.
So kung may tiyaga, may nilaga.
Okay. So, pause na tayo. Sasabay natin i-press ang pause.